Ito ang pangalawang beses na naglaro si Vando matapos tamaan ng injury. As of now, mukhang nasa minutes restriction pa nga itong si JV. Siguro iniingatan lang din siya ng LA. Sa last two games ni Jared, may 14 minutes lang siya na playing time sa loob ng court. Mababa yan kumpara sa 24 minutes na PT na binibigay sa kanya last season. Well, ganun pa man, kahit na limited minutes lang siya naglalaro, makikita mo pa rin ang impact na dala niya sa loob ng court. Katulad na nga lang sa naging laban nila kahapon kontra Suns. Sa loob ng 14 minutes na playing time, nakapagtala si Vando ng 1 point, 6 rebounds, 2 assists at 1 steal. Kung mapapansin niyo, mga idol, hindi naman ganun kagandahan yung stats ni Vando. Lalo na 1 point lang yung score niya. Pero alam niyo ba na pangatlo si Vando sa may pinakamataas na plus and minus sa team nila? Una si AR with plus 17, sumunod si The King na nakakuha ng plus 12, habang si Vando naman ay nakakuha dito ng plus 6. Paano nangyari yon? Well, simple lang, mga idol, bukod kasi sa puntos, may ibang way pa para makatulong ka sa koponan nyo. Katulad na nga lang ng ginagawa ni Vando. Hindi man si Vando yung tipo ng manlalaro na umi-score ng 15 to 20 points sa game, malaki naman ang naitutulong ng mga hustle plays niya dito sa Lake Show. Katulad na nga lang ito. Hinihingi na sana ni KD yung bola, pero dahil sa depensa ni Vando, tignan niyo, mga idol, tinuro ni KD na ipasa yung bola kay Gordon. Sa play na to, gumagamit ng box and one defense ang Lake Show laban kay Kevin Durant. Si Vanderbilt ang na-assign sa trabaho na yan. Sa mga magtatanong kung ano ang box and one defense, ito ang ibig sabihin niyan, mga idol. Box and one is a junk defense commonly used against teams with one great offensive player surrounded by less skilled players. Base naman sa pagkakaalam ko, ang box and one defense ay isang uri ng depensa na maaaring gamitin para mapigilan ang pinakamahusay na offensive player ng kalaban. Kadalasan ginagamit ang box and one defense para mapigilan or hindi naman malimitahan man lang ang star player o best player ng kalaban. Hindi basta-bastang trabaho to, mga idol, kaya kudos din talaga dito kay Vando kasi nagampanan niya ng maayos yung trabaho na ibinigay sa kanya. Dahil sa mahigpit na depensa dito ni JV, hindi na nakakuha ng bola si KD. Gordon with a kick out pass to Okogie. Sa play na to, sumugal ang Lake Show. Kung mapapansin nyo, hindi man lang nilapitan ni Hachimura si Okogie. Well, napag-aralan na rin siguro nila na hindi naman ganun ka-shooter to pagdating sa 3 points. Bali, this season kasi, mga idol, nag-average lang si Okogie ng 25% beyond the arc. Mas gugustuhin na ng Lakers na siya ang tumira kaysa kay Durant na nag-average ng 50% sa 3-point line. Matapos makita ni Vando na titira na si Okogie, pumasok na lang kaagad to sa loob ng paint at sakto, nakuha niya rito yung defensive rebound. Kung pinanood lang ni Jared kung anong mangyayari, malamang si Eubanks ang nakakuha ng rebound kasi hindi na rito nakatalon si AD. Kanina si KD ang binabantayan ni Vando, this time, mga idol, si Booker naman. Mukhang isa talaga si Vanderbilt sa alas ng Lake Show, lalong lalo na pagdating sa depensa. Sa ibabaw pa lang, talagang bantay sarado na ni Jared Vanderbilt itong si D-Book. So ayan, umatake na dito si Booker at kung makikita nyo, using his left hand, sinubukan niya ang itulak si Vando to create enough space para makatira. Kaso nga lang, nawala dito yung bola sa kamay niya.
Hindi na-secure dito ng mga idol ni LBJ yung bola kasi na-check to ni Booker. Pero dahil sa hustle play ni Vando, nakuha niya rito yung bola at natawagan pa nga ng foul si D-Book. Dahil sa pinakita niya ni Vando, napapir na lang si LBJ. What a great hustle nga naman kasi para kay Vando. Kung isa ka sa mga nakapanood ng laban na to, malamang nakita mo rin kung paano pumesto si Vando para kumuha ng rebound. Taurean pass to Jared. Pero ibabalik lang ulit ni Vando yung bola dito kay Prince. As you can see mga idol, pinagmamasdan talagang maigi ni Vando kung anong mangyayari. So ayan, matapos niya makita na tumira na si Prince, pumasok agad do sa loob ng paint. Pansinin niyo mga idol si Eubanks, ang ganda ng pagkakabox out niya kay Davis, di ba? Malamang kung hindi si Vando pumasok sa loob, si KD or Allen ang makakakuha ng rebound. Pero dahil masipag nga talaga tong si Vanderbilt, sumugod at pumasok to sa loob ng paint. At sakto, siya ang nakakuha ng offensive rebound. Matapos ni LeBron ibigay yung bola kay AD, aakma to na parang ipapasa niya ulit yung bola dito kay Bron. Pero hindi naman talaga. Ang ginawa ni AD mga idol, inatake niya yung depensa ni Eubanks. Good defense to para sa big man ng Suns kasi nagmintis yung tira ni Anthony Davis. Katulad ng kanina, pagmasdan niyo mabuti tong si Vando. Kung hindi pumasok to sa loob ng paint, malamang sa malamang si AD lang ang makikipag-agawan ng rebound laban sa apat na naka-white jersey. Pero dahil todo rescue nga si Vanderbilt at wala man lang bumax out dito sa kanya, ang resulta another easy offensive rebound para kay Vando. Tumingin dito si Vando mga idol kung kanino niya pwede ipasa yung bola at nakita nga niya si LBJ na tinuturo si D'Lo sa top of the key. Vando with the kick out pass to Russell, Russ with the extra pass to Prince. Medyo napalayo lang yung pasa dito ni D'Lo kaya hindi agad nakuha ni TP yung bola. Taurean Prince for 3, no good. Pagmasdan nyo ditong maigi si Vando, di ba pumasok ulit siya sa loob para tumulong kay AD. Another offensive rebound to para kay Vanderbilt. Dito nakita ni Vando na open na sa top of the key si Russell. Vando pass to D'Lo, D'Angelo Russell for 3, nothing but net. Kadalasan na nakikita ng mga tao ay yung resulta na, hindi nila tinitignan yung hirap at sakripisyo bago maabot ang tagumpay. Bali sa play na to, dalawang beses ni Vando nakakuha yung offensive rebound. Ibig sabihin nagkaroon ng lake show ng 2 extra possessions dahil sa hustle play na pinakita ni Jarred Vanderbilt. Kung wala si Vando, malamang wala din tong wide open 3 ni D'Lo. Nagset dito ng screen si KD kay AR para mapilitan to makipag-switch ng kabantayan. Pag si Austin kasi mga idol yung naging defender ni KD, malamang sa malamang basic na lang to para kay Kevin Durant. Pero tingnan nyo kung paano nag-adjust si Vando at AR. So yan, matapos mag-set ng screen ni KD, tingnan nyo mga idol, mukhang napag-aralan na rin talaga ng LA yung gagawin ng kalaban.
Imbis na mag-switch ng kabantayan, nag-create dito, mga idol, si Vando ng space para kay AR. Kung mapapansin nyo, nabigo rito ang Phoenix Suns kasi as of now, si Vando pa rin ang defender ni KD. Panoorin nyo maigi, mga idol, matapos ipasa ni Allen yung bola dito kay Kevin Durant, muntikan pang maagaw ni Vando yung bola. Ganyan siya kaalisto. So ayan, nag-relax pa rito si KD pero meron na lang silang natitirang 8 seconds to beat the shot clock. Nakita ni KD na maluwag ang depensa kay Nurkic kaya ibibigay niya sana rito yung bola. Ang problema lang, nabasa ni LBJ yung gagawin niya. LeBron with the steal. Katulad ng kanina, depensa ni Vanderbilt laban sa opensa ni Durant. So yan, sa baba pa lang talagang makikita na natin na bantay sarado na ni Vanderbilt itong si Kevin Durant. Bali sa mga oras na to, mukhang naasar na rin si KD sa mahigpit na depensa na ipinapakita ni Vando. Tignan niyo, mga idol, may pagtulak na na nagaganap. Sa play na to, gumamit ang Suns ng high pick and roll. Dahil sa screen na yan, nagkapalitan tuloy ng kabantayan si JV at AD. As of now, si Davis na ang defender ni KD. Matapos dito ang between the legs crossover ni Kevin Durant, ipapasa niya na sana yung bola kay Gordon, kaso nga lang naharangan siya ni AR. As you can see, medyo malayo dito yung depensa ni AD kay Durant. Alam naman nating lahat na si KD isa yan sa pinakamalupit na scorer ng NBA. Kaya hindi mo dapat bigyan kahit na maliit na puwang, kung hindi titirahan ka lang niya ng harap-harapan. Katulad na nga lang nito, nagkaroon siya ng enough space para makatira. Ang nangyari tuloy, mga idol, ginawa niya lang sipatan dito yung depensa ni AD. Kanina di ba napanood nyo naman na tinulak ni Kevin Durant si Vando para makakuha ng bola? Kasi nga naman parang lintato kung makadikit sa kanya. Tingnan nyo maigi tong si KD, using his two hands tinulak niya ulit si Vando. Pero ang problema lang, nakita ng referee ang malakas na pagkakatulak niya kay Vando. Ang resulta, natawagan tuloy siya rito ng offensive foul. Wala na rito nagawa si KD, mga idol, kung hindi ngumiti kasi alam niya naman na sa sarili niya na mali talaga yung ginawa niya. Gagawa pa sana ako ng isang video para dito, kaso nga lang naisipan ko bakit hindi ko pa pagsamahin. Tutal naipakita ko naman na sa inyo kung paano nakakatulong si Vando dito sa Lake Show. Bali yung susunod na video na ipapakita ko sa inyo, mga idol, ito yung downside ni Vando o ito yung kahinaan niya. Pag naging epektibo na yung outside shooting ni Vando, malamang sa malamang mas marami itong papahirapan. Kadalasan kasi ang nangyayari, iniiwanan lang nila si Vanderbilt sa 3-point area, knowing na hindi naman to kinikilalang 3-point shooter sa NBA. So yan, matapos ni LBJ ibigay yung bola kay Max, babasagin ni Christie dito yung depensa ng kalaban. Christie pass to Vanderbilt. Tignan nyo maigi, mga idol, ni hindi man lang dito nag-effort si Kevin Durant para habulin si Vando. Alam niya kasi na hindi naman ganun ka-shooter tong si Vanderbilt. Wide open na yan, mga idol, pero sumablay pa rin yung tira ni Vando. Ganun pa man, hindi pa naman huli ang lahat kasi 24 years old pa lang naman itong si Vanderbilt. Kayang-kaya niya pa mag-improve pagdating sa opensa. Pero yung effort at hustle niya sa depensa, yun ang pinakapuhunan at panlaban niya dito sa liga. Kayo, mga idol, kung i-rate nyo 1 to 10 ang laruan ni Vando dito sa laban nila kontra Phoenix Suns, ano ang ibibigay nyo sa kanya? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.